Ayun, naputol na.
Sinira na.
Sinira na. Okay, so andito tayo ngayon sa JVB Industrials. Wala naman ako ibang pinagkakatiwalaan eh, kundi dito. Pabanatan na natin itong ating ito. So, ang ipapagawa natin lahat is ito. Radiator. Ito yung radiator ng big bike natin. Medyo nasabit kasi siya, kaya ang gagawin natin, pinutol natin yung bracket para mas tumaas siya. Ito yung gagamitin natin bracket, papahinang natin. Yan. Tapos ido-dual fan natin siya. Isang malaking fan dito eh. Gagawin natin dual fan. Yan. Isa dyan at saka isa dito. Yan, papahinang natin. Pangalawa ito. Itong makina natin ito, kita nyo ito, manifold niya. Ang manifold niya is fixed. Naka-fix yan dito. Yan. Para mag-align to ng ano, hindi to sumabit sa chassis. Kailangan nakaganyan yan eh. Yan. Ngayon, ang gagawin natin dyan is puputulin na yan dito. Kaputol niyan, i-rotate siya ng 180 degrees para yung pagka-slant niya, umayon siya pa ganun. Yan. So, ang karburador natin, magiging ganyan. Instead na pa ganito, instead na nakaganyan, magiging ganun na siya. Okay. Pangalawa. Ngayon, pangatlo, punta tayo dito sa kabila. Pababawasan natin yung flange hub natin ng 5 mm. Nandun sa kabila. Punta tayo. Napasingit ako. Bibidyohan ko lang.
Okay.
Ang daming ginagawa, oh. Yo, dito tayo. Okay. Ayan. So, 5 mm, babawasan ng 5 mm. Ayan.
Delikado yan sila. 9 mm to eh. Magiging 4 mm na lang yung kapal yan.
Ha?
Hanggang dito na lang yan.
Bawas pa, mga 6 mm na ibabawas mo. Ilan yan?
9 mm.
9 mm. Gawin mong 3 mm ang tira.
Ito ah, tirahin. Oh, ano. Oh.
Yan. Ganyan lang.
Ano, okay na?
Okay na.
Okay. Oh.
So, babawasan ng 6 mm. 9 mm pala yung nakalawit. Ayan o.
Sa mga gusto magpamachine dyan, syempre, dito lang kayo sa JBB Industrials. Dito yan sa Antipolo. Ayun, nagbabalot block din sila. Oh, ayun oh. Dami. Oh, kita mo yan? Tanginang yan. Anong ano to? Laki naman ito. Itong oh, single cylinder oh. Sukat niyan. Parang mas malaki pa to sa piston ko ah. Diba? Tingnan nyo naman. Laki. Oh. Tay ka dyan. Oh. Block ng ewan. Pwede yan 6RM. 4 holes. <laughs> Air cooled. Oh, ayan, nag-a-align din.
Eh, ginagagamitin niya eh.
Salpak na ba yun? Ayun, nakasalpak na. Dito tayo. Labas muna tayo. Okay, so dito lang yan sa may Antipolo, JBB Industrial. Ang dami nilang ginagawa. So yung may-ari nito is si Jasper. Ayan. And mahilig siya sa two-stroke. Meron siya mga binebenta na mga na two-stroke dito. And promise, kung i-chat nyo lang siya, ilagay ko sa description below kung anong pangalan niya. Sa mga gusto mong magpa-machine shop dyan, walang imposible pagdating dito sa JBB Industrial. Yan o. Ito hindi natin yan gagamitin sa big bike natin yan. Hey! So sinisimulan na natin yan kasi may budget na tayo. Naibenta na natin yung ating MT-07. Ito wala muna yan. Yung taklob niyan pinapa-forge carbon pa natin. Ah, hindi pala, hindi pinapa. Kasi ako yung gumagawa eh. So ang clutch spring niya, ilalagay natin clutch spring ay pang NS200, yung Kawasaki NS200. Medyo maikli lang siya ng konti. Hahabulin na lang natin sa washer. Dadagdagan natin ng dalawang washer sa ibabaw at saka clutch spring ng NS200 ang gagamitin natin dito. Pit spike para racing. Anim yan oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, di ba? Para kang pumipisil ng clutch na sobrang tigas.
Ang hirap kasing mag-vlog, ang ingay dito sa labas. Dito tayo sa tabindaan. Papunta doon, Marilaque na yan. Pababa, Quezon City. Alright. So, tingnan natin, videohan muna natin yung pinapagawa natin doon sa loob. Okay. Okay na. So, bawas na. Oh, ayan oh. 'Di ba? Pantay. 'Di ba? Ganyan lang. Kaysa manualin mo yung ano, grinder, cutting disc, pa-machine shop na natin, at least precise, di ba? Precision cut. Okay. So, doon naman tayo sa kabila.
Wala na, naikot ko na eh.
Bilis naman, oh. Hindi, kagagawa pa lang ito, binabanatan na yung isa, oh. Ayun, naputol na.
Sinira na.
Sinira na. Oh. Patay ka dyan. Tapos, hihinangan ng panibago na pang manifold para umunat. Ang gagawin sana dyan is, ano tawag doon? Puputulin nyo, tapos i-angle ng konti. Eh, wag na. Ang gagawin natin, aanuhan na lang natin. Duduktungan na lang natin ng aluminum na tubo. Para at least, ganun rin naman. May pagdadagdagan mo ng aluminum na tubo na ganyan, mas malaki yung laruan mo kung paano mo siya i-adjust.
Ayun oh. Parang tubo na pang ano eh, pambumba, pamposo. Oh. Kaya ang laki. Hindi na kaya kahaba ang manifold natin, ano? Teka dyan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Nagmamadali yung iba na magawa ito. Eh ngayon, sa pagpapagawa pa lang yan, hindi yan basta. Hahanap ka talaga ng ano, ng magaling gumawa. Ayan oh. Hindi mo naman ito pwedeng ipa-welding basta-basta kasi aluminum, di ba? Ang gagamitin niyo talaga yung ganyan. Okay, so ito namang radiator naman yung tinitira. Di ba? Kasi ang nangyayari dyan, kaya ko in-adjust, sumasabit kasi yung ilalim. Kaya pinaigsi ko yung bracket niya dito. Yung dating ganyan, ganyan na lang siya kaigsi. Tapos manipis lang siya, kaya ang ginawa ko, mas makapal para matibay. Ayan o.
Next. Diba, manifold.
Wala nang ikat. Okay na. Marumi ano? Baba ko, boy. Ganyan yan, itabi mo na sa gilid. Gilid yan. Yan. Gumalaw.
Yan. Marvin. Yan, sige. Makapal talaga ilalim, ano? Ano, okay na?
Ano mo pare, kung ano yan, pwede mo sa'yo. Medyo napaganda yung ina.
Ay, naka-record yan.
Kailangan pala ibaligtad ano.
Saan?
Siyempre.
Buti tinanggal ko lang is.
Oo. Okay ah.
Ano, mahaba ba yan?
Ang ganda oh. Ha?
Mahaba.
Hindi, maiksi lang oh.
Buwasan na lang ulit.
Mabawasan na lang.
Para pa, baba tayo.
Yung halos sakto ang ano, mani ang
I-electric pa yun, hindi na.
Hindi na yan.
goma.
Wala naman ako nakitang bilog eh.
Tsaka may tiwala ka naman. Ano yun?
Ayun, dali.
Napaka...
Putol na lang kasi sobrang haba. Oh, ayan oh. Ayos na. Puputulan na lang.
Nagkita ba? Oo, nagkita na.
Yun, muntik na. Okay, so bakit kasi may walis dun? Ah! Okay na. So nahinang na natin ito, part na yan. And ito rin, naipagawa na natin. Dumi oh, carbon fiber. Panggawa natin ng fairings. At saka shifter, at saka kung ano nung bracket para magaan. Okay, so okay na. Diba? Ang kailangan na lang natin ay kita nyo itong parte na to. Mas malaki siya. Ipo-port na lang natin yan. So tayo na mismo na magpo-port niyan. Tapos dalihin na natin yan para salpak na lang natin yung carburetor. Okay, so sa mga magpapagawa dyan ng ganitong klase ng trabaho, punta lang kayo dito kay JBB.
JVB Industrials dito yan sa may Antipolo. Yung JVB na yan is located dito, paakyat ng ano yan eh. Paakyat ng, anong tawag dyan? Marilaque. Ito papuntang Quezon City. Yan. Yan. Wala. Diyan lang ako nagpapagawa. Okay. Umpisahan na natin yan. Kasi may budget na tayo. Alright. So, ito hanggang dito na lang muna ulit. And I will be seeing you next time. Bakit kasi may walis dyan? Kaninong walis yan? Ay nako. Okay. Let's go. Bye-bye.